So yun guys, magandang hapon sa inyong lahat. So ito muli ang inyong Kuya Edwin. At ngayong oras na ito ay nakawalong ikot na tayo. Pero ngayon kasi hindi gumagana yung busina ko. Wala tayong busina. So ayan guys, wala tayong busina. Ayan guys, wala tayong busina. So kanina pabalik ako dito, napansin ko bakit ako biglang nawala ng busina. So ngayon paggamit ko naman din ng signal light, so basta naka-open yan, gagana dapat yan. Wala rin tayo signal light kasi may indicator naman ako dito. Kaya kaliwa kanan, may indicator tayo dyan. Hindi rin siya gumagana. At syempre tiningnan din natin yung kanina yung gauge. So dapat kahit naka-neutral yan, medyo gumagalaw yan, kaya lang wala. Wala talaga siyang galaw kanina. Pero tiningnan naman natin yung ilaw natin sa signboard. So meron tayo. Sa loob meron din. So ngayon kailangan natin hanapin kung bakit ganun. Magsisimula muna tayo syempre sa fuse. So ayun guys, sisimulan natin i-check sa mga fuse muna baka kasi may pumutok siya. Eto guys yung aking fuse box. At isa-isahin natin yan. Ayos naman. Tanggalin na lang muna natin lahat para madali lang naman ikabit. Ay, nakalimutan ko pala, kailangan patayin muna natin to. Susi. So guys, lahat ng fuse okay naman siya. So bakit kaya? So sunod natin i-check sa battery. Baka may maluwag. Baka maluwag yung mga connection kaya hindi siya nag-charge ng maayos. Pero tataka ako, dapat kasi kahit maluluwag yung terminal niyan, dapat kahit papaano gumagalaw. Pero sige, try pa rin natin i-check. So ayun guys, ito naman yung battery ko. So 24 volts siya, kaya dalawa yan, naka-series. So tingin natin.
So guys, okay naman yung connection ng aking battery. Kaya imposible siya na malobat. Then nga pala guys, bagong-bago yung battery na to. Oh, tara, hanapin. Hanap naman tayo sa makina. Baka may natanggal man lang doon. Pero syempre, babalik muna natin yung fuse na mga tinanggal natin. Wala naman siya problema sa fuse. Okay naman guys, susubukan natin munang start. Baka naman kasi may mga lumuwag lang sa fuse. Papaandarin na muna natin. Wala. Ayaw na mag-start. Ako, yari. Ayaw niya mag-start guys. So ayaw mag-start ng jeep natin. Neutral muna. Patay. Ayaw. Ayaw talaga. So yun guys, ayaw mag-start ng jeep natin. Bakit? Bakit? Ayun. So, try muna natin kadyo. Try natin paandarin muna. Baka naman siya. So, hindi, sige.
Ku tahu kau mencintaiku
So, nakawalang ikot na ako. Isang ikot na sana ako.
dan ku.
Gagarahin na ako. Kaya lang nagkaganito. Try muna natin kadyutin. So, pag <laughs> pangit kasi ng huli, no? Kadyutin. Sige, final decision. Tingnan muna natin sa huli. Baka may natanggal lang. So, pag ganyan guys na pababa, lagi kayong magkakalso. So, kakalsuhan muna ninyo. So, ayun guys, nakita na natin kung sino ang may salarin. Ano ang may salarin kung ba tayo mag-start ng jeep natin. So, ayun. So, putol. Putol siya mga guys. Mga guys. <laughs> Ayun, yun yung kaputol niya. Ito. So, tara, ikakabit lang muna natin yan. Kaya pala wala tayong busina tsaka signal light. At ayaw rin mag-start sa susian yung jeep natin. Yan pala ang salarin. So, tara guys. So yun guys, kasi wiring yung gagawin natin para masigurado na mahirap kasi ba may magdikit-dikit, biglang umandar yan. Tanggalin muna natin yung connection sa battery ng positive niya. So guys, tanggal na. So mas kampante tayo maggalaw-galaw dun. Ito. So parang siya natunaw, no? Ito dito yan. Kakabit muna natin.
So, pag gumana ang heater na to, ibig sabihin okay na talaga to. Heater. Yun, okay na to. Okay na to guys. Tingin ko under to. Kaya may nakita naman talaga tayong putol. So guys, heater na natin.
Ay, yeah. <coughs> So, time check. 3:32. So, isa pa tayo kasi para makadiretso tayo mapagpagasolina sa Petron. Ha? Hindi, ano yung may naputol.
Punta tayo sa.
Alis na ba? Biyahe na tayo. Isang ikot na lang naman tayo, guys. So, mapapansin nyo kanina, so, palagi may humihinto sa atin. Tinatanong tayo ng problema. So, yung mga yun, pinsan ko, tsaka mga kapatid, yung huli-huli, yung kapatid ko. So, iba talaga pag dito-dito ka lang natin. At saka iba pa rin kapag may mga kamag-anak ka na nasa kalsada rin. So, talagang concern. Talagang willing tumulong. Siyempre, mga kamag-anak mo yan. So, yun lang guys. Maraming salamat.